Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay birthday na aking anak na si Cody. Sinurprise namin ni kuya niya. Ayan na, ginising namin siya. Pagdating sa kusina, hindi siya makapaniwala na binilang ko, pinabilang ko siya ng bike kay kuya niya. Kaya nasabi ko sa kanya, wala ako regalo sa kanya kundi Jollibee. Kaya ngayon hindi siya makapaniwala. Ngayon, yan, medyo na himasmasan na. Medyo na himasmasan na yan. Hindi pa rin siya mapakali. Hindi talaga siya makapaniwala na may bike na siya. Nag-iisip pa siguro kung totoo o hindi. Kaya nga, tuwan-tuwa kami ni kuya niya. Hanggang sa, ayan na, nahimasmasan na, sinakyan na, tuwan-tuwa siya oh. Tuwan-tuwa yung anak ko. Yan lang mga gift ko sa iyo ha. Basta mag-iingat ka lagi magbike, huwag ka lalabas sa kalsada. Ha? Lumabas ka man sa kalsada, kailangan kasama mo si kuya. Papunta sa court. Tapos, mag-aaral mabuti ha. At uh, kahit wala na si mama, huwag niyong iisipin na na wala na siya. Basta isipin niyo, lagi nandiyan lang siya. Nakagabay sa atin, lalo-lalo na sa inyo. At lagi kayo binabantayan sa araw-araw. Kaya, basta lagi niyo lang silang isipin ha. Mahal na mahal kayo ni mama, mahal na mahal kayo ni papa. Ha? Basta mag-aral kayo mabuti. Eh no, tuwan-tuwa na nga siya. Oh. Tama na yan at kumain ka muna at may pasok pa. Oh. Ayan na. Oh. Nasa lamesa na ulit, kakain naman at kagigising na ng umaga. At ang agang-aga gumising, alas kwatro ng umaga. Kaya nang alis din si kuya niya. Pupunta sa school, magbabayad at tuition at may exam din. Hmm. Oh. Talaga, hindi siya makapaniwala eh, na meron na talaga siyang bike eh. Kahit simpleng regalo lang para sa mga anak natin, malaking bagay na para mapasaya lang natin ng kanilang kaarawan. Yun lang naman nahiling ko sa kanila eh. Basta mag-aral sila mabuti, maging mabait at huwag maging pasaway. Para lalo maging masaya si mama niya sa kabilang buhay. Oh. Ayun o, nag-iisip pa rin oh. Tapos, oh.
Hmm.
Ayan oh, sinakyan niya na.
Ano?
Magra-round muna ng kaunti. Iikot muna ng kaunti sa kusina.
Ano?
Oh. Nasabihan siya ni kuya niya. Salamat daw kay Papa.
Sabi mo pa?
Ayan oh. Ayan. Tapos pagdating sa hapon, hindi niya lang, pinaghanda rin siya ni tita niya. Kahit mm, kaunting handa. Maraming maraming salamat kay tita. Happy, happy, happy birthday ulit anak. I love you. I miss you so much. Miss na miss ko na kayo magkakapatid. Basta ingat lang kayo palagi ha. Hayaan nyo soon magkakasama-sama na tayo. Hindi na babalik si Papa dito. Ha? Happy birthday ulit na. I love you. Bye-bye. Ingat kayo palagi.